You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, back to Manila. Kasalukuyang nasa Maynila si Liza Soberano, dahil may bago itong endorsement na isushoot. Nagbahagi ng behind the scenes photoshoot ang Fairy Glam Team ng dalaga, noon pa, hanggang ngayon. Kompleto na naman ang Glam Team Mamas ni Liza, na sina Renz Pangilinan, ang kanyang hairstylist, Mickey C, ang kanyang makeup artist, at si Robbie Tabora, ang kanyang stylist. Basta may ganap si Liza Soberano dito sa Pinas, sigurado, ang glam team nito ang mag-aasikaso sa kanya. Sobrang excited naman ang mga fans sa bagong endorsement ni Liza Soberano. Nag-reunion nga muli ang longtime glam mamas ni Hopi. At kasama nila muli ang kanilang muse. Walang iwanan talaga ang apat na ito. Ganito talaga kabait ni Liza Soberano sa kanyang very supportive din na glam team. Ang tanong ng karamihan ngayon, magkasama kaya ang LizQuen? Dahil nasa Manila muli si Liza. Ano sa palagay nyo guys? Comment lang kayo guys kung ano ang inyong opinion.